Dito na naman kami. Dito <coughs> na naman kami sa amin tutuluyan na parko Yan o. Liwanag na liwanag. Yan, liwanag. Ang ganito lang kalaki yung ano, yung tubo. Mga bigay ngayon yung ng sibo. Ganito lang kalaki din. Ano? 'yun. 'yun, Nice, guys, palagi na padating, na padating na. na kami, tabi ng mga, kasama ko, matutulog kaya yung masabi natin na maganda dito pag dito ka stay yung mga kasama namin ni eh, dad sa tarbaho namin, dito talaga umabot sila ng dalawang taon Pero kami tatong araw lang itong gabi kaya tatong pinayon, uh, okay importante na tigman yung Maranasan namin kung anong buhay dito Sa loob ng balko Okay, okay guys Babay muna Ibababa na kami Salamat, salamat Good well, afternoon And good day